Which do you prefer?
Ano po?
Ano yung mas bibigyan mo ng priority? Film or act or stage?
Naku, ang hirap po sagutin yan ah.
Lalo na ngayong naging in demand ka na sa film.
Ang hirap sagutin. Parang pinapapili ako between buko juice and ramen na parehas kong paborito. Depende po sa schedule, but I love both equally.
Ah,
Magkaiba po siya, pero parehas kong mahal na mahal. Like for example ngayon, I'm doing a musical, ang Parokya ni Edgar Musical, na gusto ko rin po kayong imbitahan.
yes. Oo nga. Mm.
Grateful po kami na ang ganda ng reviews, kaya sana po mapanood nyo rin kung mahilig din po kayo sa mga musical, original Filipino musicals. So I'm doing that, but at the same time, I enjoy doing these kinds of films. Parehas pong mahal na mahal ko, Sir Jun, pelikula, at hindi po sila maikumpara eh.
Okay. Mm.
Pero kung sakaling right now, I'm doing musical, focus po muna ako sa isa. Ang hirap lang po ng pagsabayin kasi it both require tremendous amount of focus.
Mm.
Yes.
Eh, sino si Pepe Herrera bilang stage actor at sino si Pepe Herrera bilang aktor sa pelikula? May difference ba, Pepe?
Yes, opo.
Ah.
Kasi ang stage po requires a lot of physicality.
Mm.
Kasi for example, yung Hindi, hindi po.
Suplado ka ron.
<laughs> Parehas lang yung pag-uugali. Pero pagdating sa pag-arte, medyo nagkakaiba po sa method.
Mm.
Kasi po, may mga pagkakataon na for example, yung stage namin for Parokya ni Edgar Musical, napakalaki po. As I guess, around more than 500 people or 1,000.
Spell mo nga yung title ng parokya stage mo.
Puro Guduy Stones to Guduy Stoy.
<laughs> Ah, alam na alam mo.
Opo.
Mm.
Kasi I'm a fan of Parokya ni Edgar since I'm in grade 5.
Ah, baka magalit si John Larry. Huwag natin pag-usapan muna yun.
Ay, okay. Okay.
<laughs> Oo.
Pero, yes, just to answer your question, may pagkakaiba po ng kaunti sa pag-arte. Kasi po, ang teatro, malaki po ang entablado.
Mm.
So, we have to use from head to toe, physically.
Lahat-lahat.
Yes.
Gumagalaw yung katawan.
Sa pelikula naman po, mas may mga pagkakataon na face acting, lalo na po sa mga close-up.
Mm.
So, yun po yung isa sa mga pagkakaiba.
Dumating ba sa isip mo na makakagawa ka ng movie under Regal Films? Naisip mo ba yon? One day, makakagawa ako dyan sa Regal. Naisip mo ba yun, Pepe? At magbibida?
Hindi ko po naisip at first.
Mm.
Kasi focus lang po ako sa ginagawa. Like for example, nung kinuha po ako ng ABS-CBN through Miss Charo Santos, Focus lang po ako dun sa in-offer nila na first role, which is Forevermore.
Mm. Mm.
So lagi pong may element of surprise.
Okay.
After Forevermore, tinawagan ako ni Coco Martin to be part of Probinsyano. I was pleasantly surprised. And so on and so on, hanggang sa kinontak po ako ng Regal. Lagi pong may feeling of surprise. Because I have no expectations. Focus lang po ako sa ginagawa ko, kung ano man yung ginagawa ko right now.
Sino si Pepe na hindi alam ng tao?
I can be very quiet and I enjoy my alone time very much when I'm not being an entertainer.
Oh, kakaiba ka pala, hindi kagaya ni John Laling. Thank you.
Salamat, Sir Jun.
Grabe, grabe yung mga ano, one-liner. <laughs> Thank you, thank you, Mrs. <laughs> Our next question will come from John Michael Bueno.
Hi, John.
Hi, Pepe.
It's nice to see you again.
Hi. Congratulations, of course, sa success ng career mo, in a sense. Regarding that, ang dami mo ng projects, per se. Is Pepe getting rich already? I mean, do you live comfortably? Would you and your family, like, if you compare your lifestyle before and your lifestyle now, has it changed?
I can say sapat naman sa mga pangangailangan. At ngayon, mas natututo akong mag-manage ng pera ng mabuti. Kasi before, when I started in show business, gastos lang ako ng gastos.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bilang bachelor, mahilig kasi akong manlibre eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, hindi ko kasi siya nagagawa nung bata ako. Tapos, ang sarap pala sa pakiramdam na, tara, labas tayo, yayain mo yung tropa mo, sagot ko.
Mm-hmm.
Tapos yung, I guess, nakakahawa kasi yung happiness pag nakita mo masaya sila. You feel happy also.
Yes. Mm-hmm.
So it's contagious. Kaya hindi ko kinukwenta. Actually ngayon, hindi ako pinag-grocery ng misis ko kasi hindi ko tinitingnan yung presyo. Hindi talaga ako magaling sa ganun.
Mm.
That's why I'm grateful that I have my wife to teach me how I can be wiser with money.
Mhm.
Pero right now, thankful ako, nagpapatayo kami ng bahay sa Antipolo and hopefully by the end of this year, doon na kami nakatira.
Wow.
Yun kasi yung pangarap ko, makatira sa probinsya pa din, pero malapit sa syudad.
Wow.
So, ito na finally.
So, a house is in the works.
Yes.
Do you have also may mga negosyo ka na bang naiisip and things like that?
I am currently supporting the business of my wife, which is her food business, yung Nam Nam Sam.
Mm. Mm.
Kasi vegan ako eh.
Mm.
Plant-based ang kinakain ko. I don't eat meat products. Tapos nakakatuwa lang at nakakakilig na yung misis ko, she converted her food business to plant-based. And right now, nakakakilig din na maraming nasasarapan at marami kaming natutulungan.
Mm.
Kasi marami din siyang mga customers sa mga cancer recovering patients, ang mga may injuries na pinescribe sa kanila ng doctor nila na go plant-based.
Mm.
So nakakatuwa na yung simpleng diet na pinili ko, Inadapt ni Mrs. sa kanyang business at ngayon marami siyang napapaligaya at natutulungan.
Mm.
Yun yung business ng family.
Since when did you go plant-based, by the way?
2017, right before ako nag-exit sa Probinsyano.
Mm.
And then, no looking back na until now.
It's been quite a while now you're doing that.
Yes.
Okay, now going back to the movie, can you tell us also the other characters, like Cassie, Johan, Elsa? What are their roles and what does their role have to do with your character?
Sila yung mga tumulong sa akin at tinutulungan ko rin ng mga unseen multo at elemento.
Mm.
Kasi bukod sa akin, di ba nakwento nga ni Direk Joey, natrap ako sa bahay.
Mm.
Hindi lang ako yung natrap. Meron ding ibang mga kaluluwang natrap.
Mm.
Yun. So nagtutulungan kami kung paano kami makakalabas ng bahay.
So, do they do that with special effects or okay?
Yes. Yes, exactly.
So, how does working with that? Kasi of course, iba yung work with real actors na nandun on the spot and iba yung parang medyo CGI and everything else. Did you have to do something like that?
Konti lang kasi nandun pa rin sila. Nandun pa rin sila, kaharap ko pa din.
Mm.
Dinaan na lang sa post kung paano sila magmumukhang multo na medyo silhouette na lang.
Mm.
Pero yung elemento, yung bantay bahay talaga, yung bantay ng bahay, kailangan ko na lang iarte na lumalaki siya. So parang may nagko-cue na lang na, oh, ito na, dito ka tumingin.
Mm.
Yan. Kasi sa effects, pinapalaki sila eh. Yun.
All right. Can't wait to see that.
Yes.
Okay. Congratulations, Pepe.
Thank you, John.
Thanks, John. Pe, singit lang, yung bahay, saan location nun?
Sa Quezon, sa isang parte ng Quezon. Saan nga yun, Ice? Sarangani ba? Sabi? Ha? Sariaya? Sariaya? Ayun, mukhang yun nga. It starts with the letter S, yes.
<laughs> So, old house ito sa Sariaya. Ah, sorry?
Yes.
Old mansion.
Old mansion, yes.
Hindi naman abandoned. Old lang. Old mansion sa Sariaya, Quezon.
Yes. Opo.
Alright. Okay. Ang next question natin, <laughs> umiiling na siya. Sino ba?
Ngumuguya pa eh.
Oo nga eh. Ay, sweetheart.
Naz po. I'm not Naz po.
Si Nas Navales.
From Naz.
Naz.
Hello.
Naz, no? N-A-Z?
Yes po.
Okay.
Nabanggit kasi kanina ni Direk Joey na parang walang ibang artista silang naisip for the role except sa'yo. Anong comment mo doon?
Nakwento sa akin yun ni Direk Joey one time na we are having a good time, nagbabonding kami. Maraming beses nangyari kasi nga maaga kami natatapos. So nandun kami sa cafeteria at nabanggit ko sa kanya, we were very honest kasi medyo nakainom na kami. Nandun din yung DOP. Tapos sabi ko, "Direk, aaminin ko sa'yo, nung first day, kinakabahan ako, intimidated ako na ready na ako masigawan pag nagkamali. Na-expect ko na yon. Tapos nagulat ako na sobrang smooth nung shoot natin. Sobrang dali niyo katrabaho. Sobrang sarap niyo katrabaho. Tapos sabi niya, "Pepe, huwag kang magagalit ha. I wrote the story for you." Nakakatawa yung DOP, pag lumuko, umiiyak na. Sobrang na-touch daw siya doon sa sinabi ni Direk. Ganda nun, pare. Kung ako sa'yo, maiiyak din ako, pare. So yun, napanood daw ako ni Direk Joey sa Hopeful Romantic. Tapos nung napanood niya ako, sabi niya, swak si Pepe dun sa binubuong kwento. Tapos nung sinusulat niya, I guess he patterned it already to my personality. Yun. Siyempre nakakakilig.
Yun yung, sa nabanggit mo rin kanina, as an actor, you want growth din. Pero parang yung characters mo usually, parang specifically, parang medyo pareho sa personality mo. So, ano yung parang mahirap din na you want growth pero parang medyo nasa-stereotype ka rin sa mga roles?
Wala naman akong problema doon, Nas. Kasi kailangan nila ng ganitong klaseng personality for their story. So again, what I said a while ago, ang pinakamahalaga sa akin yung kwento. Kung makakatulong ako, regardless of my personality, sa kwento na gusto niyong ibahagi, lalo na kung magandang kwento na may gustong importanteng sabihin, go. Pero to answer also your question, may mga dream roles ako na medyo malayo sa aking personalidad. One of which is a biopic. Na banggit ko na to sa mga iba kong kaibigang producer and pinag-iisipan nila, actually they're interested to do it. Pero gusto kong gampanan yung buhay ni Pepe Smith. Yeah. So isa yun sa mga dream roles ko.
Last na lang, kung si Pepe Herrera yung nakulong dun sa Bantay Bahay, ano yung gagawin mo?
Ako, magdadasal at magdadasal. Siyempre, tatawagan ko yung mga mahal ko sa buhay para tulungan ako. Pag na-deadbat na, magdadasal at magdadasal.
Thank you.
Thank you, Nas.